So, what's up guys? Ngayon ay nandito tayo sa Minecraft. Yeah! So, ngayon ay bubuo na tayo ng sarili natin ditong bahay. So, ayun guys, at sana naman ay mag-enjoy kayo sa pagbuo natin dito ng bahay. At sana naman ay mag-enjoy kayo kahit fast forward ko na lang ito i-video. So, ayun guys, para hindi na kasi kayo mabagot. So, yun, tara guys. Let's go, gumawa na tayo ng bahay. So, ayun na nga guys, ito na pala ang bago nating bahay. At ayun, mamaya na dyan taas. Ito muna guys. At ito lang pala ang ginawa ko dito. Meron dito ang lutuan at saka, ay ano, basta luto. Lutuan yan eh, furnace, tsaka crafting table, at saka ito, yung ganyan. Tapos ito rin, chest, tsaka ano ba tawag dito? Ano ba tawag dito? Hindi ko alam tawag dito eh. Basta ganun. Tapos, doon naman tayo sa taas. Tara guys. Dito naman sa taas, eh dito lang naman yung tulugan ko. Wala dyan ano guys. Wala dyan, wala dito masyadong lamang, kaya okay na tumambay dito. Hindi ko alam ba't na ginawa ko to eh. So dahil wala pa laman yung mga chest natin dito, ito na guys, yung mga gamit natin eh ilalagay na natin doon. Na guys, gagi. Meron pala akong bed dito. Kumuha pa ako. Gago! So yun na nga. Lagyan na natin dito yung mga gamit natin. Ay, pwede na lang sirain na lang natin, no? Itong chest. Yan. Tara guys, tara, tara, tara. Tara, punta tayo dun sa ano natin. Dito, dito, sa loob ng bahay. Tapos, ilagay natin dito. So, ayun na nga guys, nalagay ko na lahat. At, oh, yun na nga guys. Ang napakaganda talaga. Ay, hindi pala masyadong maganda. Kung magre-rate lang ako, ang marerate ko dito is 8 over 10 siguro. Kasi, medyo pangit siya na medyo maganda. <laughs> So, ayun na nga. Ito pa pala yung ano dyan. Ano bang tawag dito yung parang daanan. Yung sa village, guys. Ito guys, parang daanan to eh. Yan. Basta yun. Tapos, pwede na siguro tayo maglagay ng mga gamit dito sa ating mga chest, no? Bago yun, guys, click muna natin to. Ayan, para mag-save tayo dyan. Okay, tara na nga, guys. At ang gagawin naman natin ngayon is makukuha tayo ng mga puno. Tara guys, manguha tayo ng mga puno, guys. Kasi, napakailangan na ito eh. At saka wala na pala ako dito ng cobblestone. Oo, wala na ako mga ganun. Kunti na lang ata yung mga cobblestone ko.
Okay na guys. Tapos ang dami palang tupa oh. Tatlong tupa guys, patay natin. Makain natin to. Apat pala, ang daming tupa. Uy, putek, taglag. Yun. Okay guys, gagi. Putang ina. Tara, tapos na, tara guys, tara. O, yun. Tupa, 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 tupa. Yeah. Grabe, napatay na natin lahat. Napatay na ba natin lahat? Ayun pa, ayun pa. Tatakas ka pa. Tatakas ka pa. Ang daming tupa guys. Patay lang natin ito lahat. Ay, ay. So, yun na. Tara na guys. Siguro dito ko na muna. Siguro tatapusin ito ang video na to. Tara guys. So, yun lamang guys. Sana naman ay nag-enjoy kayo. At kung nag-enjoy, ay huwag kakalimutan mag-like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel na Timmy Timmy Gaming. So, yun lang guys. Bye-bye, bye-bye.